Halo muna tayo sa drum ni Ver para hindi kumining. Ito, top kill na naman po yung ating uh, dinadali dyan. Ayan mga ka-agri, top kill. Ah, uh, patatlong drum na namin ito. Tatlo na lang. Ah, yari na kami. Ito na lang tatlong natitira na. Magandang araw sa inyo mga ka-agri. Ngayong uh, hapon, nag-spray kami ni Ber ng insecticide para dito sa kalamansi. Yung pinabubunga natin na ito na nga, may mga lampas gamais, gamais, tsaka gamunggo yung ating uh, bunga ng kalamansi mga ka-agri. Naalagaan natin yan. At yan din po ang topic natin ngayong araw. May nagtatanong kasi sa atin, ang uh, pag-aalaga daw po ba ng bunga, bulaklak at bunga ng kalamansi, ay kailan daw po ba natin pwedeng hintuan yan ng pag-i-spray ng insecticide mga ka-agri. Ako ka-agri, para sa akin, itong mga inaalagaan natin ng mga bunga na yan, yan, ng uh, kalamansi na to. Ako para sa akin, ang uh, pwede na tayong tumigil ng pag-i-spray ng kalamansi ay gano'ng kalaki. Ganito po kalaki. Ito. Yan. Yung uh, halos lampas gaholi na mga ka-agri. Yan, pwede na tayong tumigil dyan. Ito. Yan, ganyan. Ito mga ka-agri, ano na to? Lampas na to. Halos tres na ang uh, laki na to. Yan. Kapag ka marami ka ng ganito, halos uh, fifty to uh, sixty percent na yung ganito mo kalalaki na talagang halos sabay-sabay, pwede ka nang tumigil dyan mga ka-agri. Pag gano'n na, pwede ka nang tumigil mag-spray. Kasi ligtas na yon, hindi na yun na babanata ng uh, fruit fly. Kalahating buwan na lang yon, pwede na yung anihin. O kulang-kulang isang buwan mga ka-agri. Ito nga, itong sa atin na ito, medyo matagal-tagal pa to mga ka-agri. Yan o, maliliit pa kasi yung uh, ano, may mga ilan-ilan lang tayo na ganito. Halos gasaresa na siya. Ito halos hindi pa to, halos kasi laki na rin siya ng gasaresa. Ito, ito yung mga una natin. Ka-agri, wag tayong uh, magdepende dyan sa mga sa mga uh, kung ilang beses ka lang mag-i-spray mga ka-agri. Hindi po yun. Uh, dumidepende po tayo sa kung gaano kalaki na yung bunga ng kalamansi natin para tigilan natin siyang sprayin at para hindi na siya ma-atakihin ng mga uh, kalaban natin dyan sa pagpapalaki ng bunga ng kalamansi natin mga ka-agri. Lalo-lalo na nga ngayong summer. Ngayong summer, ganun nga po kalaki, lampas gaholin, pwede na po yun na tigilan nyo. Kung majority yung bunga ng kalamansi nyo po, ano, kung mga sixty, seventy percent ay uh, ganun na kalalaki, pwede na kayong tumigil doon mga ka-agri. Halos malapit nyo nang pitasin yun, kulang-kulang isang buwan na lang, pwede nyo nang pitasin yun. At uh, tigil na kayo. Ngayon, pagkapitas nyo, may natitira pang maliliit, O, pwede pa kayo uli mag-spray dyan, mga pabugaw-bugaw, ganyan lang po. Bago kayo magpapitas uli sa susunod, mga dalawang spray. Yun. Hanggang sa kumunti na kumunti bunga, hanggang sa hindi na kayo mag-i-spray din talaga. Ganon. Pero talaga, ang uh, bunga ng kalamansi, dumidepende po yan doon sa bunga ng kalamansi mo. Kung ang kalamansi mo naman ay sunod-sunod po ang bunga, may malaki. Ah, kumbaga, nasa twenty percent malalaki, twenty percent maliliit, twenty percent bulaklak. Ah, iba po yan. Yan po yung tinatawag nila na anda-anda na o sunod-sunod. Ang halos, halos mga kaagri, halos walang tigil yan. Meron nagpapabunga po ng kalamansi na ganon. Halos hindi sila tumitigil ng pagpapabunga, hindi rin sila tumitigil ng pag-aalaga. All year round, talagang nag-i-spray sila. Ah, talagang ah, nag-aabono sila, nagpapabulaklak sila, nagpapalaki sila ng bunga. May ganon mga kaagri. Dinadaanan nila yung mga presyo ng mura, yung medyo mura, mahal, pinakamahal, madadaanan nila yung mga kaagri. Pero ang uh, disadvantage nga lang nun, buong taon hindi ka titigil ng pag-aalaga, hindi ka titigil ng pag-spray mga kaagri. Kasi nga yung bunga ng kalamansi mo, hindi magkakasinlaki yan. Ibig sabihin, uh, yun yung tinatawag nilang monthly income. O yun yung monthly harvest. Halo muna tayo sa drum ni Wer para hindi tumining. Ito, top kill na naman po yung ating uh, dinadali dyan. Ayan mga kaagri, top kill. Ah, patatlong drum na namin ito. Tatlo na lang. Ah, yari na kami. Ito na lang tatlong natitira na to. Yari na kami dyan mga kaagri. Yun lang mga kaagri. Sana may naibigay akong konting tips po sa inyo tungkol po dyan sa tanong ng isa nating subscriber na kailan daw po ba pwedeng tumigil mag-spray ng uh, pagpapabunga mo o pag-aalaga ng bunga ng kalamansi mo. Lalo-lalo na nga ngayon summer mga kaagri. Uh, tigil ka kapag ka medyo sinlaki na ng uh, gaholin na yan o lampas gaholin ng konti, pwede ka nang tumigil dyan. Kung uh, majority ng bunga ng kalamansi mo ay uh, gaholin na o lampas gaholin na mga kaagri. Tapos kung tagulan naman, uh, yan kasi sa tagulan kasi mga kaagri. Ako pagka napalaki ko yung kalamansi ko ng uh, gabutel ng uh, mais, tumitigil na ako mag-spray dyan mga kaagri kasi tagulan naman. Kumbaga hindi active yung mga fruit fly. Basta natagtag na yung bulaklak niya, wala na ako nakitang bulaklak, puro bunga na. Pagka tagulan, hindi na ako nag-spray dyan. Gabutel lang ng mais, tigil na ako dyan. Pero pagka tagaraw mga kaagri, katulad na to, tagaraw ngayon, iba po ang pag-spray ng kalamansi. Talagang medyo matrabaho.
At uh, medyo matagal. Kasi uh, active nga yung mga fruit fly. Pero kapag ka summer naman kasi mga kaagri, mas malimit sa tumatapat tayo sa mahal na presyo. Mas malimit, ha, hindi po sigurado po yun. Mas malimit lang na tumatapat tayo. Sana nga matapat nga tayo uli sa magandang presyo ngayon para sulit po yung pabunga natin ngayong summer cycle po ng ating pabunga ng kalamansi mga kaagri. At uh, malapit na maubos yung drum ni Ber. Ako na ang susunod po dyan mga kaagri. Paano? Hanggang sa susunod na lang na vlogs. Uh, sana may naibigay akong konting tips po sa ating mga kakalamansi dyan mga kaagri.